Magandang araw mga ka-Rose! Welcome muli sa inyong paboritong tambayan ng mga mahihilig sa halaman, ang Plant Lover Channel. Ako po si Ate Rose Plant at ngayong araw, pag-uusapan natin ang top three luckiest plant for your living room na hindi lang pampaganda ng bahay, kundi nakaka-attract din ng good vibes, positive energy at swerte. Kaya kung gusto mong gumanda ang daloy ng swerte sa loob ng bahay, lalo na sa iyong sala o living room, panoorin mo to hanggang dulo dahil may mga trivia rin akong inihahanda para sa inyo. Una sa ating listahan ay ang rubber tree o Ficus elastica. Hindi lang ito matibay at madaling alagaan, isa rin ito sa pinaniniwalaang pinakamaswerteng halaman para sa living room. Ang bilugan at makintab nitong mga dahon ay sumisimbolo ng kayamanan, kasaganahan at financial stability. Ayon sa Feng Shui, ang pagkakaroon ng rubber tree sa silangan o timog silangang bahagi ng sala ay nagdadala ng magandang enerhiya na konektado sa pera at career growth. Trivia mga ka-Rose, ang rubber tree ay kilala rin bilang natural air purifier, kaya bukod sa swerte, linis hangin din ang hatid nito sa inyong tahanan. Pangalawa naman ay ang Dracaena surculosa, mas kilala rin bilang Gold Dust Dracaena. Bukod sa unique nitong itsura na may dilaw-dilaw na spots sa mga dahon, ang plantang ito ay sumisimbolo ng kasiglahan at positibong enerhiya. Ang pagkakaroon ng ganitong halaman sa sala ay sinasabing tumutulong para manatiling masaya at masigla ang samahan ng mga miyembro ng pamilya. Ang Gold Dust Dracaena ay hindi rin demanding na halaman. Hindi ito mahilig sa direktang araw at hindi kailangan ng madalas na dilig. Perfect na perfect sa mga busy nating ka-Rose na gustong magdagdag ng swerte sa kanilang tahanan. Trivia ulit mga ka-Rose, alam nyo ba na ang Dracaena family ay isa sa mga pinaka-recommended plants ng NASA para sa air purification? O di ba? Swerte at linis ng hangin, combo na. At ang pangatlo sa ating listahan ay ang Peace Lily o Spathiphyllum. Ito ay isa sa pinakapaboritong indoor plants, hindi lang dahil sa kanyang eleganteng puting bulaklak, kundi dahil sa taglay nitong simbolismo ng kapayapaan, kalinisan at proteksyon. Ayon sa Feng Shui, ang Peace Lily ay may kakayahang i-absorb ang negative ener- energy at i-convert ito sa positibong enerhiya.
Napakaganda rin itong ilagay sa living room dahil sa klase at maaliwalas nitong itsura. At kapag namulaklak ito, paniniwala ng marami na may darating na magandang balita o blessing. Trivia mga ka-Rose, ang peace lily ay isa rin sa mga halaman na nakakapag-alis ng toxin sa hangin gaya ng formaldehyde at benzene. Kaya talagang swak na swak sa mga bahay na gusto ng fresh na ambience. So, ayan mga ka-Rose, ang top three luckiest plant for your living room ay ang una, rubber tree para sa kayamanan at good fortune. Pangalawa, Dracaena surculosa para sa positive energy at sigla. Pangatlo, peace lily para sa kapayapaan, proteksyon at good vibes. Lahat ng ito ay hindi lang pampaswerte, kundi pati na rin pampaganda at pampalinis ng hangin sa inyong tahanan. Kaya kung gusto ninyong umayon ang energy ng inyong living room sa swerte at kasaganahan, subukan nyo na ang mga halaman na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at subscribe din sa Plant Lover Channel. At i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong tips ni Ate Rose Plant. Hanggang sa muli mga ka-Rose, maging maswerte at birdie ang buhay natin. Kung gusto mong magdagdag pa ng ibang halaman o trivia, sabihan mo lang ako.